Galing sa lahi ni Eva at Adan. Kaya hindi pwede nating sabihin, ako ay mas matalino. Hindi pwede natin sabihin ang lahing Amerikano ang silang pinakamagaling. Hindi natin pwedeng sabihin ako matalino at ang mga lahing ganito ay mabababa. Hindi natin pwedeng sabihin ang mga Indiano ay ganito. Hindi natin pwedeng sabihin ang mga Thailander ay ganito. No. Sapagkat galing tayo sa iisang magulang, si Eva at si Adan. Nagkaiba-iba lang tayo ng ating lahi at kultura sapagkat ito ang tinakda ng Diyos sa atin. Dahil sabi nga sa Banal na Quran, kung hahangarin lamang ng Allah, gagawin niya tayong isang bansa. Sabi niya, gagawin tayong isang bansa. Pero bakit tayo ginawang Pilipino, ginawang Arabo, ginawang Intsik, ginawang Hapon? Upang tayo ay subukan na sa ating pagkakaiba-iba ng lahi, kung tayo ay patuloy na mananampalataya sa isang Diyos. Kaya ngayong gabi, mga kapatid, siguro hindi tatanggapin ni Kapatid Panyong at ng mga kapatid nating Pilipinong Kristiyano ang sabihin sila'y hindi nananampalataya. Masakit, hindi ba? Wala sino mang Kristiyano sa matuwid niyang pag-iisip ang sasabihin, ako'y hindi nananampalataya at ako'y hindi mapupunta sa langit. Natitiyak ko, marami pa sa kanila ang makikipaglaban ng patayan para lang sabihin sila ay tunay na matuwid at nananampalataya. Subalit, gaya nga ng ating criteria o batayan sa pananampalataya, kailangan ang ating pagsamba ay nakatuon lamang sa lumikha sa atin, hindi dun sa nilikha ng Diyos na katulad natin. Kung tunay tayong nananampalataya sa Diyos at kinikilala natin siya ang makapangyarihan na may likha ng langit at lupa, ng bagay na hindi nakikita at nakikita, nararapat lamang na tayo ay magpasalamat sa Kanya at nararapat lamang na tayo ay sumamba sa Kanya lamang, na siyang lumikha sa ating lahat. Dahil kung tayo ay sasamba sa Kanyang nilikha o sa Kanyang ginawa lamang, then malaking kalapastanganan sa kapangyarihan ng Diyos. Gaya ng paglapastangan natin sa ating magulang na matapos na tayo ay palakihin, ay hindi natin kilalanin ang kanilang mabuting gawa sa atin. Ganun din sa pagsamba sa Diyos. Ngayon, marami sa mga kapatid natin na nagsasabing, Brother Mohammad, nananampalataya naman kami. Total, sabi mo, iisa ang Diyos eh. Iisa yan, Pilipinong Muslim at Kristiyano naniniwala sa isang Diyos. Oh, eh bakit kailangan pa kami maging Muslim? Yung pala, eh, kapwa kami naniniwala na iisa ang Diyos.
Yun ang palagay ng karamihan. Subalit kung susuriin natin sila, kung tatanungin natin ulit ang kapatid nating Panyong, kung siya mananalangin, sino ang kanyang Diyos na tinatawag? Sino ang kanyang Diyos na tinatawag? Kung siya ay Romano Katoliko, ang Diyos na kanyang tinatawag ay si Jesus, alayhi salam. Sapagkat ang dasal ng isang Romano Katoliko ay hindi niya tatapusin nang hindi sasabihin ang pangalan ni Jesus na ito ay aming inihiling sa pamagitan ng iyong sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. So sino si Jesus? Si Jesus ba ang may likha ng langit at lupa? Si Jesus ba ang lumikha kay Eva at Adan? Kung gayon, hindi siya ang Diyos, sapagkat batay sa testimony ni Kapatid Panyong, ang Diyos ay ang lumikha ng langit at lupa. Maliwanag, wala sa kasaysayan sa Biblia na si Jesus ang lumikha ng langit at lupa. Wala ring patotoo o patunay na si Jesus ang lumikha kay Eva at Adan. Sa ganung punto, hindi po pwedeng maging Diyos si Jesus alayhi salam. Hindi ito ang Diyos na tinutukoy ni Kapatid Panyong. Subalit, katulad niya at sa marami sa kanya o marami sa inyo, makikita natin nagdarasal, lumuluhod sa imahe ni Jesus, sa imahe ng Lord Pardon, sa imahe ng Black Nazarene, sa imahe ng Santo Niño, sa imahe ni Mary, ng Our Lady of Manaoag. So kung gayon, nasaan na ang pagsamba sa Diyos? Nasaan na ang tinatawag nating Diyos? Nasaan na yung kinikilala nating makapangyarihan sa lahat? Of course, hindi si Virgin Mary ang lumikha sa atin. Hindi si Virgin Mary ang lumikha ng mundo. Pero marami sa atin ang nagdadasal, nagnurosaryo, nagnunubina sa Kanya. So tapos sasabihin natin, tayo ay nananampalataya. Kaya marami sa mga kapatid natin, kung makikita nyo sa banal na Quran, tinawag ang mga Kristiyanong naligaw at ang mga Hudyo na isinumpa. Kung makikita natin sa Quran, sinasabing ang mga kapatid nating Kristiyano ay ang tinatawag ng people of the book, ang aklat ng mga kasulatan. Ganito sila tinawag sa banal na Quran. Binigyan sila ng pagpapahalaga sapagkat marami sa kanila ang naniniwala sa kasulatan. Subalit, yung mga kasulatan na kanilang pinaniniwalaan ay pinalitan na ng mga tao na merong motibo tungkol sa kanilang ginagawa. At inshallah, yun ang patutunayan natin ngayon kay kapatid Panyong at sa kapatid nating mga Kristiyano at mga kapatid nating Muslim para kanilang maunawaan.
Okay. Ngayon, marami sa kanilang sasabi, Brother Mohammad, dasal ako ng dasal sa Diyos. Hanggang ginawa pa nila ng kanta ang Diyos, natutulog daw ang Diyos. Dahil hindi sila pinakikinggan. Di ba? Natutulog pa raw ang Diyos. Astagfirullahaladzim. Kung makikita natin kung paano lapastanganin ang kapangyarihan ng Diyos sapagkat hindi natin kilala ang Diyos. Bakit ganun, Brother Mohammad? Dasal ako ng dasal, hindi naman pinakinggan. May pinipili yata ang Diyos. Mga kapatid, simple lamang. Ang tinutugon, ang sabi ng Diyos, ng Allah sa banal na Quran, siya ay tumutugon sa tumatawag sa Kanya. Siya ay sumasagot sa panalangin ng sinuman. Kaya nga makikita natin sa banal na Quran, kung titingnan natin ang banal na Quran, makikita mo kung nag-uutos ang Allah Ta'ala sa Propeta Mohammad sallallahu alaihi wasallam, ano sabi niya? Kul, sabihin mo, O Mohammad. Ganyan mag-utos ang Allah Ta'ala sa propeta ng Islam. Kung magtatanong ang aking <coughs> mga alipin tungkol sa alak, sabihin mo, O Mohammad. Yun ang instruction ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung magtatanong ang aking mga alipin tungkol sa buwan ng period ng babae, sabihin mo, O Mohammad. Kung magtatanong ang aking mga alipin tungkol sa pakikidigma, sabihin mo, O Mohammad. Laging ganoon ang pamamaraan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran. Kul, sabihin, bigkasin mo, O Mohammad. Pero, anong sabi ng Allah Ta'ala? Subalit, kung sila ay mananawagan sa akin, kung sila ay tatawag sa akin, hindi sinabi ng Allah Ta'ala na kul, hindi sinabing sabihin mo, O Mohammad. Ang sabi ng Allah Ta'ala, ako ay malapit sa kanila, dinidinig ko ang bawat panalangin ng tumatawag sa akin. So makikita natin doon na ang ibig sabihin ng Allah Ta'ala na hindi na kailangan si Propeta Mohammad para kami ay magdasal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi na kailangan kami dumampa sa, oh, Propeta ng Islam, tumatawag kami sa Allah, tulungan mo kami. No. Categorically, sinabi ng Allah Ta'ala, ako ay malapit sa sino mang tumatawag sa akin. So gamitin natin criteria yon. Sa kapatid nating Kristiyano, kung naniniwala sila sa Diyos, sa makapangyarihang Diyos, sa isang Diyos, natitiyak ko na sino mang tumawag sa Kanya ay tutugunin ang kanyang panalangin. Eh pero bakit nga si Juan de la Cruz ay napakakulit at ipinagpipilitan hindi raw siya nadidinig ng Diyos at hindi raw pinakikinggan ang kanyang panalangin? Sapagkat, kapatid, walang pinagkaiba yan. <clears throat> May kaibigan ka sa Pilipinas. Sulat ka ng sulat. Oh, dear kapatid Cesar, ako ay narito ngayon sa Kingdom, taglamig ngayon. Ang ganda-ganda rito. Sulat ka, isa. Hindi sinagot ni Cesar. Pangalawa, hindi sinagot ni Cesar. Pangatlo, hindi sinagot ni Cesar. Pangsampu, nabuisit ka na. Ang sabi na ngayon ni Juan de la Cruz, Cesar, ito na huling sulat ko. Sagutin mo man o hindi, wala na tayo. Hindi na tayo magkaibigan. Hindi mo ba alam, nagtaas na ang stock dito sa Saudi Arabia at napakamahal na, tapos hindi mo man lang sinasagot ang aking sulat.
Nagbakasyon si Juan de la Cruz. Eh magkapitbahay lang sila ni Cesar. Ang sabi niya, pare, labo mo, nakasampung sulat ako ngayon, naghahanap ka ng pasalubong, hindi mo sinagot. Sabi naman ni Cesar, pare, wala akong natanggap. O, sumpaman, wala akong natanggap. Bakit saan mo ba in-address? Sinabi yung address. Kaya pala hindi natanggap at hindi sinagot ni Cesar ang sulat ay sapagkat mali ang address na ginamit ni Juan upang ang sulat kay Cesar ay makarating. Ganon din sa ating pananampalataya. Tawag ka man ng tawag sa Diyos, magnobina ka man sa Baclaran, magnobina ka man sa St. Jude, magpunta ka man sa Our Lady of Manaoag, lumakad ka man ng paluhod sa Quiapo, 5 beses ka man tumawag sa Diyos araw-araw, kung mali naman ang Diyos na tinatawag mo, paano kanya sasagutin? Dahil maliwanag ang sabi niya, sasagutin niya ang taong tumatawag sa kanya. Eh, Brother Mohammad, eh bakit yung ibang Kristiyano? Eh, ang gaganda ng buhay at nananagasa. Bakit sigurado kang ang Diyos ang sumagot sa kanyang dalangin? Si Satanas, pwede rin ipagkaloob ang inyong hihilingin. Pwede rin niyang kayong bulagin upang kayo ay gumawa ng kasamaan, upang mapalayo kayo sa pagsamba. Subalit, gaya nga ng sabi natin, ang Allah Ta'ala ay maawain, mahabagin. Kaya yung sino man na nakikita niyang puspusan ng paniniwala sa kanya, yun ang kanyang pinagkakalooban ng biyaya. Kaya mga kapatid, kung kayo'y magdadasal, tanungin niyo muna ang sarili niyo, kay nino ko tatawag? Walang pinagkaiba yan sa kapatid ko. Nagro-rosaryo, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Naglalakad ako sa hagdan. Oh, tol, kanino ka nagdadasal? Sa Diyos. Eh, ba't ka dyan kay Birhen Maria nagdadasal? See? Tumatawag daw siya sa Diyos. Tapos, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. May birhen kami ng Manaoag at tapos may kandila sa altar. Sabi ko, paano ka pakikinggan ng Diyos? Eh, yung tinatawag mo si Birheng Maria. So, nasaan ngayon ang pagkakaiba ng paniniwalang Islam at ng Kristiyano? Si kapatid Ahmad, pag tumawag siya, pag sinabi niya, Allahu Akbar, para kang nakakonect, para kang may direct line sa langit. Diretso ka agad. Eh, ang estilo sa mga kapatid natin, naniniwala nga sila sa isang Diyos, gusto pa nilang dumaan sa operator to transfer the call. Bakit? Inutos ba na nag-iisang Diyos na gumamit tayo ng tagapamagitan? No.
Si Brother Panyong, kaya siya naging Romano Katoliko, sapagkat ang pinaniniwalaan niya ay ang doktrina ng simbahan sa Roma, ang doktrina ni Paul, ni Pablo, na kung saan siya ay isang Hudyo, pero nagkaroon siya ng Roman citizenship. Kaya makikita nyo ang sentro ng pananampalataya ng kakristyanuhan sa Pilipinas ay nasa Rome, Vatican, at ang tinatawag sa pinakamataas ay Pope Paul bilang pagpupugay sa taong nagtatag ng pananampalatayang yan, na walang iba kundi si Pablo. Kaya kung tutusin, ang mga kapatid nating Romano Katoliko, hindi ang katuruan ni Jesus ang kanilang sinusunod, kundi ang katuruan ni Pablo. Si Pablo na nagturo ng napakamaraming bagay na lihis. Lihis sa tunay na aral ni Jesus. Si Pablo ay hindi nabuhay sa panahon ni Jesus. Si Pablo ay hindi isa sa apostoles ni Jesus. Ni hindi niya nakita si Jesus. Ni hindi niya ito nakasama sa kanyang misyon. Kundi ang lahat ng ito ay nalaman niya lamang sa pamamagitan ng mga kwento, sa pamamagitan ng mga salaysay tungkol sa nabuhay ni Jesus. Pero maraming kakristyanuhan ang hindi nakakaalam nito. Marami sa kapatid natin ngayon ang maraming hindi nakakaalam nito. Si Pablo rin ang dahilan kung bakit pumasok ang konsepto ng Trinidad sa kakristyanuhan. Si Pablo, sa tulong ni Constantino, ibinuo nila ang unang tinatawag na Athanasian Creed o ang tinatawag natin na Credo o Christian Creed, na I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. So sila ang nagbuo nito. Dito nabuo ang konsepto ng Trinidad. At dahil nga rito sa konseptong ito, marami na ang nagsulputan na teolohiyan o tagapag-aral ng pananampalataya, at yung hindi nila magustuhan ay kanilang inaalis at nagkakaroon sila ng bagong pangalan. Kaya nagkaroon ng Protestant. Bakit? Dahil si Martin Luther, hindi niya matanggap na si Jesus ay Diyos. So nagprotesta siya sa lahat ng simbahan sa Inglaterra. Inilagay niya sa pinto na hindi totoo na ang Diyos ay isa, e nahuli siya. So tiniwalag siya sa simbahan, ginawa siyang ekskomunikado, at sapagkat si Luther ay naniniwala sa kanyang paniniwala, so lahat ng taong nanampalataya sa kanya o naniwala sa kanyang paniniwala, ito ay tinawag na mga protesters. Kaya nabuo sila, sila ang tinawag na the Protestant. Nagprotest sila sa Roman Catholic, sa Roman Faith. Dahil itong Protestant na to ay may kanyang iba't ibang ideolohiya, kaya itong Protestant na to nahati sa apat.
Merong Orthodox, merong Evangelists. Ha? Siguro alam niyo yan. At pagkatapos nito, bukod pa rito, <clears throat> gaya nga ng sinabi ko sa inyo, yung mga taong hindi matanggap ang katuruan ay nagtatayo ng kanilang relihiyon. Katulad ni Gregorio Aglipay. Hindi siya naniniwala na ang pare ay tulad ni Jesus, sapagkat sa Roman Catholic, ang ine-exemplify ng mga pare na sila si Jesucristo. Kaya hindi sila nag-aasawa. Bawal sa kanilang asawa. Kung paano nila pinararaos yung mga bagay na yon, ay sa kanila na lang. Huwag na nating ibulgar at magkakasala tayo. Pero bawal sa kanila mag-asawa. Ayaw ngayon ni Gregorio Aglipay. Dahil si Gregorio Aglipay ay may pagkamacho. Hindi siya naniniwala na ang lalaki ay gagawing inutil ng Diyos para hindi magparami. Kaya itinayo niya ang La Independencia Filipina na kung tawagin natin ay Aglipayan. Ang konsepto ni Gregorio Aglipay ay magkabuo ng isang pananampalataya na makapilipino, nauugma sa kultura at kaugaliang Pilipino. Kaya makikita nyo sa simbahan nila ang Santo Niño nakabarong, si Birheng Maria nakakimono at saya, si Jose ay yung suot ng Pilipino. Ito rin ang dahilan kung bakit nabuo ang Iglesia ni Kristo. Dahil si Manalo, matapos pag-aralin ng kanyang relihiyon, ay nakita niya ang katuruan ng Islam. Nakita niya ang katuruan ng monoteismo sa Islam. Kaya hindi niya rin tinanggap si Jesus bilang Diyos, kundi isang sugo o tagapamagitan ng Diyos. Kaya nung pagbalik niya rito sa Pilipinas, sa Punta Santa Ana, sa Mandaluyong, itinatag niya ang kauna-unahang iglesia na sumusuway sa katuruan ng Romano. Maraming kasaysayan tungkol dito nung sinisimulan niya yan, subalit hindi ito ang punto ng ating talakayan. Yan rin ang dahilan sa kasalukuyang panahon kung bakit lumaganap ang mga charismatic renewal. Yan din ang dahilan kung bakit nabuo ang mga born again. Dahil kay Pablo, sa mga turo ni Pablo tungkol sa Espiritu, sa binyag at sa tubig. Diyan din nagsimula ang mga tinatawag nating love lock. Yung mga artistang pumapasok sa kanilang pananampalataya ng hubot-hubad. Nagkakaroon sila ng charismatic renewal daw sa kanilang sarili. Yan ang mga relihiyon na kinabibilangan ng makilalang artista. Meron tayo tinatawag na ano pa? El Shaddai ni Mike Velarde. Bakit naman si El Shaddai?
Sapagkat si Mike Velarde ay dating drug addict, nagkaroon ng terminal cancer sa puso, diniagnose ng doktor, may taning na ang buhay, kaya anong ginawa niya nung malaman niya siya ay mamamatay na, nagbasa na ng Biblia, humingi na ng tulong, nagdasal na. Alam niyo, karaniwan naman yan sa Pilipino eh. Di ba? Pag malapit na siyang mamatay, tsaka niya naaalala ang Diyos. Di ba? So pagkatapos, nung bumalik siya sa ospital, ewan ko kung totoo naman, ang sabi raw ng doktor, hindi na siya operahin dahil wala na yung cancer. Kaya, ang simbolo ng El Shaddai ay puso. Ginawa nila yung Corazon de Jesus. Puso ni Jesus, kung makikita nyo, kung kayo nagsisimba, meron tinatawag na santo doon, Corazon de Jesus. Yung kayong pusong nakalabas, yung nakikita nyo yung rebultong yon. So, ginawa nilang yon ang simbolo. Bakit? Pero anong tinuturo ni Mike Velarde? Wala. Tingnan mo, mula sa iba't ibang sekta ng kakristyanuhan, ang kanilang batayan, Biblia. Tanungin mo ang Iglesia ni Kristo, ang batayan, Biblia. Tanungin mo ang Protestante, ang batayan, Biblia. Tanungin mo ang Saksi ni Jehovah, batayan, Biblia. Tanungin mo ang El Shaddai, ang batayan, Biblia. Ang Born Again, Biblia. Ang Aglipayan, Biblia. Ang Roman Catholic, Biblia. Ang Apostolic or Orthodox or Anglican, Biblia. Kung gayon, kung iisa ang source, bakit iba-iba relihiyon? Iba ba ang tinuro ng Biblia sa Born Again? Iba ba ang tinuro ng Biblia sa Charismatic? Iba ba ang tinuro ng Biblia sa Iglesia ni Kristo, sa Aglipayan, sa Protestant? Mga kapatid, huwag nating pahirapin ang pagkilala sa Diyos. Simple lamang ang gawin nating batayan. Ang batayan, kung isa ang Diyos, isa ang aklat. <coughs> Kung isa ang aklat, isa ang pananampalataya. Kung isa ang pananampalataya, isa ang paparaan ng pagsamba.